Nasa hot seat ngayon ang dating aktres na si Andi Eigenmann dahil sa hindi umano hygienic niyang paraan ng pamamalakad sa kanyang cafe sa Siargao. Bukod kasi sa wala siyang suot na hairnet, naka-sleeveless at may mga accessories si Andi habang nagpe-prepare ng drinks ng customer, ay nagkamot pa daw ito na tila may allergy bago isinerve ang inumin. Panoorin ang video. Ang videong ito na pinag-uusapan ngayon sa social media ang naging topic ng diskusyon ng netizens ay nagmula kay Alvin Lopez. Sa video ay makikita ang dating aktres na si Andi Eigenmann habang bising-busy sa pagtitimpla ng drinks ng customer sa kanyang cafe sa Siargao. Pagka-serve ng inumin ay may mga nakapuna na tila biglaang nangati si Andi at nagkamot ito ng kanyang braso, bagay na ikinadismaya ng ilang netizens. Bukod dito ay may mga pumuna rin sa suot ni Andi. Hindi raw dapat naka-sleeveless ang mga nasa food preparing industry. Naka-hairnet din umano dapat ito, naka-apron at dapat walang suot na anumang accessories. Sa video ay mahahalatang nasa peak hour ang cafe sa dami ng boses ng customer na umu-order na maririnig sa paligid. Ayon sa nag-upload ng video, wala siyang alam tungkol sa pagkakamot ni Andi dahil nakafocus siya sa magandang mukha ng aktres habang nagmi-mix ng drinks. At ininom pa rin nila ito dahil wala silang nakikitang problema. Gayunpaman ay umani na ng kaliwa't kanang pambabatikos ang ginawang iyon ni Andi. Narito ang reaksyon mula sa netizens. Hinding-hindi mo ako mapapabili ng pagkain pag ang nagsiserve naka-sleeveless. Wala nang ang hairnet, naka-sleeveless pa at may kasama pang kamot. Kahit na sino pa yan sila, except kung kapamilya ang nagsiserve, pwede pa. Alam kong di ko deserve mag-inarte at di naman ako maganda. Pero yung pagkakamutan ako ng harap-harapan at ganyan ang suot, wag na lang magkape. Bagsak yan pag sa hotel or restaurant industry. Dapat naka-gloves, face mask, hairnet, saka naka-apron. Bakit ganyan yung suot niya at nagkakamot pa siya na nag-serve? Ay wow, ang perfect! Sure ka ba sa mga kinakainan mong fast food o restaurant malinis? Hindi ka din sure. Bakit parang poor sa hygiene? Hindi naman sa nambabash ako pero mukhang madumi na at nagkakamot pa. Yung paligid hindi mukhang organized. Ang mga trapo parang maitim at ang cooler ang dumitignan. Pagka ako napunta sa mga kainan, umiikot mata ko kasi makikita sa paligid kung malinis ang lugar. Ibig sabihin, malinis din sa mga siniserve. Matatandaan kamakailan lang din ay umani ng pambabatikos si Andi matapos kumalat ang video kung saan inakusahan siyang sinungitan ang mga fans na nagpapapicture sa kanya sa Siargao.
Ay, ma'am. Ma'am.
Maybe you can wait your turn at least, sir.
Opo.
Ano pong masasabi niyo sa insidenteng ito? Mali ba ang ginawa ni Andi Eigenmann sa kanyang pagkakamot at sa kanyang suot habang nagsiserve ng foods sa customer? Share your comments below.